Pe!
Oh!
Ano kina ano kinakain mo?
Bakit? Gusto mo? Breadstick? Sarap.
Ayo, this is District seventy-eight. Yo guys, March eight na, two thousand ten. five pa lang, dito na kami sa Baguio. Hmm, ano sabi niyo? Ha? Masarap kami. Inggit kayo, no? Inggit kayo, mga men. Pupunta kami mamaya sa Strawberry Farm.
Dapat na kami Manju.
Abay, guess kayo, brother.
<laughs>
Ah!
Ah.
Ah!
Nagalas na rupam.
Mabaho yan. Mabaho yan. Mabaho talaga yan. Okay nang ina, mabaho to. Mabaho. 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 Ay.
Ay, dead mo.
Ay! Tayo mo!
Ah, nagluluto sila, mga min. Ay, mainit.
Mainit.
Inggit kayo, inggit kayo.
Mamigas kayo dyan sa pwesto niyo.
Ay, tama sa salo. I'm not.
<laughs>
Kain na kami. Ba't tignan mo sa kanila yung ano?
Pinakita ko na eh, kung magpakita na lang.
Tayo sa kape, pre. Oh. Ay, dito. At sarap, oh! <laughs> Ah!
Uy!